Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin, bago po natin pakainin yung mga ibon natin, ay gusto ko lang makipagkwentuhan sa inyo at meron akong gustong i-share sa inyo about sa mga ibon natin. So kaya naka-prepare na nga yung ano, ayan o, yung gulay para sa mga ibon natin dahil gulay day nila ngayon, pero maya-maya natin sila papakainin. Magkukwentuhan muna tayo saglit syempre. Let's go guys, papasok na tayo dito sa ating colony para may share sa inyo yung iilang update dito sa ating mga ibon. So yun na nga guys, no, papasok muli tayo dito sa ating colony. Ano, nakapagwalis na ako pero hindi pa natin sila napakain dahil gusto ko lang po ulit makipagkwentuhan sa inyo about sa mga ibon natin, kung ano ba yung status nila ngayon. Anyway guys, no, parang inaalat tayo ngayon sa breeding dahil yung mga nakaset natin dito na iilan ay nag-fertile yung mga itlog nila pero na dead on shell. Ayan, sayang naman. Unang-unang i-share ko sa inyo guys, etong Project PSL natin. So ngayon, dito, nakasulat dito, 3C. Ang ibig sabihin niya, naka third class na sila sa akin ngayon. Meron silang itlog, nag-laid sila noong November 25. So sisilipin natin yung itlog. Ayan. Meron silang itlog ngayon. Ayun, meron na silang tatlong itlog. Ayun, oh. So ngayon, yung tatlong itlog na to, yung pang third clutch nila, yung second clutch is hindi na naman nag-fertile. So nagtataka ako sa mga to kung bakit hindi nag-fertile yung mga itlog nila. Pero base po sa experience natin, meron talagang gantong parisan. Kahit na etong nasa una na to, itong Blue Ewing Opa split PSL or faded, tapos yung pares naman niya is Par Blue Opa faded na, visual faded na po siya. So etong cock na to is proven, tapos yung pares niya na Par Blue is ano, tawag dito, basal. Kung iisipin po natin is napakalaki ng chance natin dito na mag-breed sila ng maayos. Pero tulad po na sabi ko, dito pang third class na sila ngayon. Titignan natin kung mag-fertile yung mga itlog nila. Pero pag hindi nag-fertile yung mga itlog nila is babaklasan po natin sila. So meron kasi akong nabasang article about sa mga ano, no, sa mga ibon natin kung bakit yung ilang reason, possible reason kung bakit hindi sila nag-fertile. So nakikita kong dahilan dito, hindi compatible yung genes nila kaya hindi nag-fertile yung ano, yung mga itlog nila. Pero bibigyan pa natin ng isang chance tulad po ngayon, meron silang ano, tatlong itlog. November 25 nag-laid po sila. So mga 2 weeks bago po tayo mag-candling sa kanila. At yung iba naman dito, eto, nag-hatch na po ito noong November 11, nakaisa lang to, basal. So not bad pa rin kasi ang gusto ko lang sa kanila is Binuhay nila yung ano, yung inakay nila. So ito, hawakan natin. Ang project pala natin dito is ano, parang suntok sa buwan kasi Par Blue Opa Ewing, possible PSL lang siya. Tapos yung Paris naman niya is double factor bio Opa. So hindi ako masyado nag-aano dito, pero meron naman talagang kumakarga kahit ano lang, kahit possible lang. So dito, malaki na yung sisiw nila. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Ayan. Ayan. So sa nakikita natin guys, medyo madungis siya. Ibig sabihin, para sa akin, ayan, bumagsak tuloy. Hindi na siya ano, hindi na siya PSL kasi mga PSL guys, wala pong marurumi sa mga PSL na visual. So ito, normal OPA lang din pero possible ano, possible PSL kung magkakto dahil yung mga PSL po, yung mode of inheritance nila is sex link. So itong inakay na to ay magagamit din natin in the future kung hindi kakarga, gagamitin po natin pang poster. At eto naman guys, yung update dito sa number 15 natin. Dito rin may good news din tayo dito. Binuhay din yung mga inakay nila, yung project natin na Opa Dilute. Meron na silang dalawang inakay ngayon na malalaki na. Ayan sila oh. So sa nakikita rin natin guys, hindi ano, walang visual dilute sa mga to. Pero possible dilute na itong mga to dahil yung mga parents nila is sure back to back ano, split dilute yung mga parents nila. Pero sa mga inakay nila is wala pong naging visual dilute. So okay lang yan para sa akin. At least yung mga breeder natin na to is marunong bumuhay ng mga inakay. Pero yun nga po, medyo inaalat tayo sa breeding ngayon. Walang naging visual sa mga inakay nila. Pero okay lang yan. At least magagamit po natin itong mga to. Just in case wala tayong pang poster, eh magagamit po natin sila para sa mga ibang ano natin, sa mga ibang breeder po natin. At dito naman guys, no, yung last vlog po natin, dito sa cage number 24, itong back-to-back PSL na po natin na to. So nung sa unang vlog natin or yung previous vlog po natin is meron na silang dalawang fertile. Actually, ano, apat yung itlog nila, pero dalawa lang yung nag-fertile. Sa kasamaang palad, yung itlog nila is na dead on shell. So hindi ko na po na-videohan o na-picturean. Kaya yung itlog nila is tinanggal ko na lang. Pero nung ano, nung tinanggal ko na or nung nakita ko na yung mga itlog nila is patay na. Pero meron ng ano, meron ng crack yung mga itlog nila. So ngayon, i-breed po natin sila ulit. Yung status nila ngayon is tulad ng dati, malapit na rin po sila mangitlog, pero ang gagawin natin dito, pag time na nag-lay ulit sila is hahanapan po natin sila ng pang poster kasi base po sa ano, sa pinakita nilang performance, hindi po nila kayang buhayin yung mga sisiw nila. Pero okay lang yan, natural lang po yan sa mga basal pair at naninibago pa po sila. So maging aware na lang tayo pag nag-laid ito ulit. And yung nakaano natin dito, Ayan, kung makikita nyo, meron ditong isang ibon. Ang dati nakalagay dito sa cage na to is yung producer natin na Opadan Fallow. Yun nga, sa kasamaang palad is nagkasapola po yung hen natin. Kaya ang ginawa natin, ayun sila, nandun sila sa flights ngayon. Pinahinga natin yung dalawang breeder natin na mag-ina, yung anak niya na lalaki tsaka yung nanay. Nandun sila sa flights ngayon, nagpapahinga kasi hindi rin natin siya mabibreed na maayos dahil nga po tumaba yung hen. Dahil hindi natin alam, siguro napasobra yung quantity ng ano natin, yung pinapakain natin sa kanila. So ayun, rines muna natin yan siguro mga isang buwan or 3 weeks, diyan muna sila bago natin sila i-breed ulit. At dito naman guys, sa cage number 32, yung update dito, meron din isang ano to, di ba, basal pair po to. Meron din isang nag-fertile sa mga itlog nila. So ang ginawa ko, pinaposter ko dun sa may ano, dito sa may cage number 9 po natin yung mga pang-poster po natin na ano, na back-to-back personata. Yun na, sa kasamaang palad din, na dead on shell din yung ano, yung itlog nila kasama yung mga itlog ng Danfallow na nandito. So ngayon, yung ano, yung last month na mga paitlog natin is walang nakasurvive sa kanila maliban sa mga breeder natin na to, yung cage number 19 at saka itong cage number 15. Ayan, so yung mga ibang breeder po natin, yung status naman nila, dito po sa cage number 40 natin, ayun, na dead on shell din. Ay, sorry, nabugok po yung itlog nila, yung project Opa Bronze Palo po natin. So, okay na rin para sa akin kasi nung sinet po natin itong mga to is ungender po sila. So, kinapalang po natin sila base po sa pelvic nila. So far, so good. Nagmatch yung gender nila, yung mga itlog nila is nagfertile. Pero yun nga, sa kasamaang palad, nabugok po yung itlog nila. Pero babawi na lang tayo next lot kasi ngayon nesting na ulit sila and malapit na po rin sila mag-lead. Ayan, sa nakikita ko parang buntis na naman yung babae. So maging aware din tayo dito sa parisan na to para kahit papano yung egg nila is malipat po natin sa mga ibang breeder po natin na pang poster dito sa ating mga ibon. At dito naman guys, now sa cage number 44 po natin, ito, third clutch. Hindi rin siya nag-fertile sa akin. So ngayon, plano ko siyang bigyan ng ano, ng isa pang chance para ma-try natin kung mag-fertile yung mga itlog nila. So pag hindi siya nag-fertile, babaklasin din natin tong mga to kasi yung project po natin sa mga to is Grey Wing Opa Dan Fallow. So kahit na Opa Dan Fallow yung project po natin na Grey Wing, kung hindi naman sila nagpe-fertile, ay babaklasin po natin sila kasi sayang ang panahon. So ngayon, hihintayin pa natin, bibigyan pa natin sila ng isang chance na mag-lay ulit at titignan natin kung meron pong magfe-fertile sa mga itlog nila. Ito guys, so, umakyat ako dito sa taas. Pakita ko lang sa inyo yung producer natin na Opa Dan Fallow na binrake po natin. Ngayon nasa flight sila. Pero bago po natin sila binrake, buti na lang meron silang iniwan na dalawang fertile na itlog. Yung fertile na itlog na yon ay nandito ngayon sila sa cage number 33. Sa katunayan guys, nag-lead na po sila ngayon, November 29. I-attach ko na lang yung video dito kasi wag na po natin silang buksan kasi kaka-hatch lang po ng sisiw nila, and etong breeder na to is basal. So ngayon, first time nilang mag-alaga ng sisiw kaya hindi ko sila masyadong iniistorbo. Ayan, sana mabuhay yung dance follow na visual na nandito na sisiw ng mga naka-break natin na ng mga producer na Opa Dan Fallow. At ito rin guys, no, yung isang good news natin, kahit medyo inaalat tayo sa breeding sa mga ibang breeder po natin, kahit papaano is may mga good news naman po tayo. So dito sa cage number 11 po natin, yung paresan natin na Bio Opa PF, tapos yung Grey Wing Hen na normal, meron na naman po silang itlog, nag-laid sila nung November 14. Tapos nagkendalo kahapon, meron silang apat na itlog. So far so good dahil yung mga itlog nila na apat is fertile po lahat. So yan, medyo matapang lang yung hen, ayaw niyang ipakita yung mga itlog niya, pero yung apat na itlog po is fertile lahat. And the rest, yung mga itlog nilang nauna dito sa cage number 17 po natin ay meron nang nahatch. So ngayon, akyat po tayo. Papakita ko po sa inyo yung mga inakay nila na nalagyan ko na rin ng leg band. So dito meron silang naisulat ko nga dito, apat, tatlo lang to. Tatlong egg, ay sorry, apat talaga to, pero hindi nakasurvive yung isa. So yung tatlong magkakapatid is malalaki na rin po sila. Tulad na sabi ko is tawag dito, nalagyan na rin po natin sila ng leg band. At meron ditong isang isang chick na Lutino Opa. Sinali na rin po natin dito dahil hindi na pinakain ng breeder na to yung parents ng Lutino Opa na to. So hindi naman tayo malilito dahil red eye naman itong Lutino Opa na to, and yung mga kasama niya dito is mga split PF lang. Kaya titignan natin guys. No? Sa nakikita ko guys, no, titignan natin itong Lutino Opa muna. Mababait naman itong mga breeder na to eh. Yung mga pang foster nila. Kagaya ng mga ibang pang foster po natin na mga personata rito.
So ito yung ano, yung pinaposter natin na Lutino Opa na galing dito sa cage number 20. So nag-iisang itlog lang nila to at inakay. Ayan, so ngayon malaki na rin siya. At sa nakikita ko, base po sa buntot niya is opa na siya dahil yung parents po niya is split opa tsaka Weibull opa split ino. Ayan, so yung ibang kasama niya dito, kahapon tinignan ko, parang walang ano, <laughs> naging visual na gray wing dahil mga opa sila. Ayan, pag nag-opa sila, ibig sabihin sex link hen na po sila. So, ito, parang blue opa, split PF, sex link hen na po ito pag lumaki siya. Ayan, so hindi siya nag-gray wing. At yung isa naman is, titignan po natin. Nakalimutan ko yung kulay niya. Buti na lang medyo mabait itong ano natin. Ayan, green. Green Opa, split PF. Babae na rin po to kasi based sa phenotype niya, kulay green tapos opaline na po siya dahil based po sa parents nila is split opa yung cock tapos normal po yung hen. Ayan, so isang green, opa, split PF, tapos isang blue, and yung bunso naman nilang kapatid is hindi pa natin masyadong ma-identify yung kulay nila pero mukhang hindi opa to guys, oh. Ayan, medyo madungis siya. Tapos hindi pa natin masyadong makita kung gray wing. Pero sana mag gray wing to. Pag nag gray wing to, split opa, split PF na siya. Base po sa ano, sa parents ng mga ibon na to. Ayan. At dito naman guys, sa kabilang ano, sa kabilang cage, papakita ko rin sa inyo. Meron tayong mga ilang inakay dito na malapit na rin bumaba. So bababa lang ako saglit at ililipat po natin itong ladder para makita po natin ng maayos itong mga ano, mga inakay na nandito sa cage number 18. So ayan guys, no, ililipat lang natin ng onte itong hagdan natin bago natin silipin itong cage number 18. Ayan. So dito meron tayong ano, apat na itlog na Opa PF. Ayan. So binuhay ko sila, yung mga visual ano Opa PF is binibuhay ko po talaga sila, and yung mga split naman or possible PF, pag par blue, ayan, tulad niyan, par blue, binubuhay ko po sila kasi iniipon ko po talaga mga yan. So dito, hindi nakasurvive yung isang kapatid nila. Tapos meron ditong ano, titignan natin. Medyo matapang itong ano na to eh, kaya mag-ingat lang tayo. Itong pang foster nila. Ayan. So dito meron tayong ano, Bio Opa PF. Ayan, napakadiin ng kulay. Kung makikita nyo guys, oh, napakaganda at napakakinis ng ibon na to. Kahit mga old school kung tawagin nila, pero sobrang na-amaze ako sa mga ibon na to na Opa PF dahil yung itsura nila is wala kang makikitang mancha yan, oh.
Tapos napakadiin pa ng kulay and at the same time, opaline na po siya. Ayan, so nalagyan na rin natin ng leg band to and malapit na rin silang bumaba. Pero maya-maya lang din ay papalitan na rin po natin sila ng nesting material dahil malaki na rin po sila. And bago po mag-breed or mangitlog itong mga fostering parents nila is fresh naman po itong mga nest box nila. At ito naman yung kapatid niya na na Parblue Opaline. Ay, oo, tama. Parblue Opaline PF. Ayan, Parblue PF Opaline. Ayan, so kung kita niyo guys, so napakadiin din ng kulay niya. Ito magagamit natin to, pati yung violet Opa PF na yon, magagamit natin ito sa mga aqua na project po natin na Opa PF. Ayan, so itong mga to is ungender pa at malapit na rin silang bumaba. Papakita ko sa inyo guys yung sa kapatid nila. Napaka-solid ng ano nito. Napaka-solid ng kulay nito. Double factor. Aray ko, aray ko. Ayan. Tignan natin. Ito guys, oh. Ayan, oh. Grabe ang kulay niya. Binuka pa talaga yung ano, talagang flex pa niya yung pakpak niya, oh. Double factor violet par blue. Possible PF lang po to. Pero ang ano nito, ang parents nito is ano, back to back Opa split PF lang po. Grabe guys, oh. Tignan niyo yung ano, yung itsura ng ano natin, mga ibon natin. Napaka-solid ng kulay, yung quality talaga nila. At the same time guys, pag hinawakan mo talagang malulusog sila, malalakas yung katawan nila at malalaki yung katawan nila. Kaya itong mga breeder natin ito, napakatagal na rin na breeder natin ito, itong back to back normal person na yan. So galing ito kay paring Sebastian Mendoza. Binigay sa atin yan siguro ano, 2 years ago. Unang ano yan, pang foster dito sa ano natin, sa colony. Ayan siya guys, oh. Grabe yung ano natin. Talagang na-amaze ako pagdating sa mga par blue, lalong-lalo na pag malilinis yung mga itsura nila. So ayan, malapit na rin po silang bumaba at malapit na rin po natin silang mailagay dun sa may nursery cage po natin. So ilang guys, no, yung iilang update sa mga alaga nating ibon, kahit medyo inaalat po tayo sa mga ibang breeder natin, kahit papano ay meron naman po tayong mga pababa na malapit na rin po natin iwalay. Anyway guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayo nag-enjoy sa mga alaga nating ibon. At taos puso po pala ako nagpapasalamat sa inyo guys, no, kahit medyo madalang po tayo magkita, ay patuloy pa rin po kayong nanonood ng ating mga video. At para naman po sa mga viewers natin dyan, na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi na suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Anyway guys, no, sa mga gusto magpa-DNA ng mga ibon natin, i-attach ko po dito sa screen yung Facebook account ko para i-PM nyo po ako sa mga ibon natin na gusto magpa-DNA at i-schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. Goodbye!